Good morning, guys! Ayan na, pumutok na naman ang haring araw. Ayan guys, oh, happy Monday! Ayan, ang aga nating lumuwas guys. Oh. Alas 4 kami umalis. Anong oras na ba? Alas 6. Eh? 5. Ano ba talaga? So, ayan. Ganda ng ano na. Ganda ng sikat ng araw. Sana wag umulan.
850 meters left, left. Papunta sa'yo pa. 850 meters pa. Tapos pakanan ka na pa Ninoy Aquino Avenue.
Ah, kita nyo na yan guys, oh. Ganda ng ano, oh.
Here. Oy.
Payapang payapa ang kalangitan.
Yan.
Sana wag umulan.
500.
Medyo inaantok pa tayo kasi 3 oras lang tulog natin.
Multinational Avenue.
Yes.
Ayan na naman ang traffic. Boom!
Doon ka pa pa, 300 meters pa bago kumaliwa.
One eternity later.
Siya, ano? Ay guys, ang labo talaga ng mata ko. Ano ba yan? So, tapos na tayong mag-NBI tsaka mag-medical. So, dumaan tayo dito sa Aristocrat. Kain muna tayo dito guys bago tayo. Bago tayo uuwi. Anak kayo no, Milo? Anak kayo no, ang lalaki oh. Pwede ka dyan pumili. Combo, combo, combo.
Ayan, combo yan, di ba? Ayan, oh. Wow, may halo-halo.
Pwede na yung miss order. Okay na yun, ma'am.
Alright.
Miss, yung set 2, tapos lumpiang Shanghai, at saka boneless chicken barbecue. Ito, oh, may chicken, may bistek, may sinigang, tsaka may pansit.
Okay, ma'am, repeat order ko po. Isang set 2, isang lumpiang Shanghai, isang boneless chicken. Kain tayo, guys. Hi, guys. Kain tayo. Lunch time. Nagda-diet kami ngayon, kaya one cup na kakainin ko.
A little longer than a few minutes later.
Paano kami, SLEX.
SLEX ako.
Sa,
Diretso lang po yun. Tapos pagdating nyo ng Shell, akit po kayo ng Shell, gasolina po yun. Diretso na po yun.
okay, oo. Oh.
Thank you po.
So, pag ganun ako ha.
Apo. Mama, bumalik ka. Pwede mo naman.
Ayan na, guys. Tapos tayong kumain dyan sa Aristocrat. Uwi na tayo. Nandito tayo sa Makati ngayon. <clears throat> Tayo ay uwi na. Kumain kami pero halos konti lang nabawas.
Sige, sige, thank you.
Yeah! So hanggang dyan na lang guys ha. Thank you so much sa pagsama niyo sa akin this Monday. I love you guys. Bye! Till the next video.